Ngayong araw nga pala guys ay bibili ulit tayo ng gapi. Dahil napakaraming pagpipilian, pumili na ako ng napakaganda. Sinamahan ko na nga rin pala ng breeder para magparami. Kagaya nga pala ng mga pet shop, balak ko na nga rin pala magbenta. Lahat na lang kasi ng mga followers ko na pumupunta sa bahay, binibigyan ko ng isda. So paano guys? Tara! Nung isang araw nga pala ay bumili kami ng mga gapi kay Kuya Odi. Ito nga pala ang tinatawag na Japan Blue Gold Double Sword. Napaka-rare nga daw pala nito at ilan lang ang meron. Ito naman ang tinatawag na Metal Snake Skin Blue Tail. Nakabili din pala tayo kay Kuya Odik ng Blue Panda. Ito naman guys ang tinatawag na Red Flamingo. Hugis spade nga pala ang buntot nito at napakaganda. Kailangan nga pala silang hiwa-hiwalay ang lalagyan para hindi maging chapsuy. Nakalimutan ko nga na meron pa pala akong beta dito sa isang lalagyan. Kailangan ko nga pala itong hulihin para mailipat sa isang jar. Medyo naninibago pa nga ang ating mga alagang isda sa kanilang bagong lagayan. Sana nga ay mapadami ko sila at makapagbenta. Kumuha din pala ako ng isang maliit na aquarium at naglagay tayo ng tubig. Dito naman natin ilalagay ang ating metal snake. Dahil galing naman sa gripo ang ating tubig, kailangan natin maglagay ng water conditioner. Meron nga pala tong construction kung gaano karami ang ating ilalagay. Kailangan ko nga pala tong ilipat sa taas, baka kainin ng mga pusa. Maglalagay naman tayo ng mga bato sa ibang lalagyan. Kahit papano kasi ay magandang tingnan kapag merong mga design. Kailangan lang natin itong banlawan dahil punong-puno to ng mga alikabok. Kahit papano nga kailangan natin ng water plants. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, nabubuhay nga pala ang mga gapi kahit walang oxygen. Kaya naman guys, kapag nag-brown out, hindi tayo mamomroblema. Hindi kasi sila kagaya ng ating mga monster fish, kapag nawala ng oxygen ay merong madededo. Pinagsama-sama ko na nga pala ang mga blue panda na nabili ko sa mga iba't ibang pet shop. Bibigyan ko nga pala kayo ng konting tip. Ang mga gapi nga pala ay pinapakain ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang araw. Ang dami nga pala ng pagkain nila ay nakadepende sa kanilang bilang. Sila nga pala ay pinapakain ng umaga, tanghali at gabi. Kapag nasobrahan naman ang pagpapakain natin sa kanila ay maaari nila itong ikamatay. Kaparehas lang pala sila ng ating mga beta. Dahil tama na nga pala ang pagpapakain natin sa kanila ay napakabilis na nilang lumaki. Ang pinapakain ko nga pala sa kanila ay pagkain ng koi fish. Ito nga pala ay paubos na at hindi naaabot ng mga ilang araw. Kaya naman guys, dumiretso ako dito sa bayan para bumili ng pagkain ng isda. Dito lang pala yan sa may Petison Pet Shop. Naabutan ko nga pala si Sir Jay na nagpapakain ng live foods. Ito nga pala ang tinatawag na Daphnia. Nakukuha nga pala to sa mga kanal. Kaya nga daw pala siya nagpapakain nito para mas mabilis lumaki ang kanyang mga isda. Nakakatulong din kasi to para hindi maging matamlay ang kanyang mga alaga. Parang gusto ko na nga rin pala magtayo ng ganitong klaseng business. May mga R D S S nga pala dito na napakaganda. Kapag pumupunta nga pala ako dito, ito yung lagi kong tinitingnan. Ang aquarium nga pala na ito ay naka-aquascape. Bagay na bagay nga pala dito ang makukulay na isda. Meron naman ditong tinatawag na oranda. Kauri nga pala to ng goldfish na lumalaki ang ulo. Ito naman ang tinatawag na grass moss. Ito nga pala ang ginagamit sa pag-aquascape na parang damo. Binubugkos lang pala to sa mga bato at kahoy para mabuhay. Bibili na nga rin pala ako ng mga gapi para mapadami. Dahil magbe-breed nga pala tayo, kailangan natin pumili ng mga quality. Syempre inuna ko muna yung mga breeder na malalaki ang tiyan. Pinapili nga pala akong lalaki na napakaganda ng kanyang buntot. Pinili ko na nga pala to agad at hindi ko na pinakawalan. Ito naman ang big mom na tinatawag. Napakalaki na nga pala ng kanyang tiyan at anytime pwede na magbuga ng fry. Patulong na nga rin pala ako kay Sir Jay para makakuha ng mga quality na isda. Nagulat nga ako dahil meron ng mga baby fish. Ito nga daw pala ay previous na sa atin dahil lagi tayo bumibili sa kanya. Dahil nandito na rin ako, bumili na rin ako ng fishnet. Magagamit nga pala natin to panghuli ng isda. Muntik na nga daw tayo maubusan ng pagkain ng isda, buti na lang may natira pa. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!